Hello guys, good evening. Eto, kakarating ko lang galing sa trabaho. Iniisip ko anong gagawin ko dahil hindi ako magluluto ngayon. So yun, meron pala akong hugasin dito sa aking room at maghuhugas na lang ako. So yan nga, inalis ko lang yung mga kanin niya kasi alangan naman ilagay ko doon sa lababo. Naku, baka hindi pa yun maalis yung tubig-tubig doon sa lababo. Baka may stock pa ako mapagalitan. So yan guys, nung maglilinis tayo ng room, char. Hindi naman ako maglilinis ng room guys. Mag ano lang ako, maghugas lang ako ng aking plato. Kasi kagabi pa yan, hindi ko nahugasan guys kasi nga gusto ko na matulog. Ang sakit-sakit ng katawan ko. So, natulog na lang ako, diba? Mag-isa naman ako. Ito yung kinaganda ng mag-isa ka lang guys. Kahit hindi ka maghugas ng plato, hindi mo tapusin yung nilabhan mo or whatever, skembertus ganyan, is walang magagalit sa'yo dahil mag-isa ka lang, sarili mo lang ang magagalit sa'yo kasi hindi ka pa nga <laughs> nakahugas ng plato yan. SAIDA, maghugas ka ng plato, char. So yan nga, maghuhugas na ako ng aking ano, konti lang man yung hugasan ko kasi isang plato lang man yung gamit ko. At saka rice cooker, ganun. So nililinis ko yan kasi baka ano, puntahan ng mga ipis. My God, nakakadiri, char. <laughs> Ang arte, ang arte, ang arte. Hindi, nakakadiri talaga yung ipis guys. Magpunta sa pagkain mo. Naku, hay. Baka ano, magkasakit ka pa. Char, kailangan always malinis. So yan, tapos ko na rin yan, ano yun, linisin, hugasan. So, nilagay ko na lang, hinayos ko lahat yung aking ano, yung aking mga plato. Hinayos ko kasi hindi ako magkukook ngayon. Char, hindi ako magluluto ngayon dahil gusto kong manahimik na lang at manonood ng mga video-video. Charot, di ba? Napaka ano ko. <laughs> Hindi, busog na ako. Kumain kasi kami ng aking amo is late na kami kumain. Mga alas 5 na. Oh, alas 5 na talaga, mga mag-6 na. So, ay nako, dagdagan ko pa yun, char. Maging mataba, mataba na ako talaga. So, yan. Ganyan talagang buhay dito. Minsan hindi na magkain, minsan todo kain, ganyan. So, ina-alternate ko lang yung aking, ano, pagkain-kain ng kanin. Kasi parang feeling ko may high blood ako, guys. Kapag matulog ako, guys, parang nag-round yung buhok. Char, nag-round. So, yun, sabi ko mag-jogging nga ako. Charot. Sabi ko mag-round-round nga ako dyan sa ano, dyan sa labas. So, yan, mag-round-round ako sa labas. Tapos, in the last part, guys, is naiwan ko pala yung ano ko. Naiwan ko yung phone ko kasi nilagay ko sa taas habang nila-lock ko yung aking pinto. So yun, sabi ko hindi na lang ako magtuloy mag-jogging-jogging ganyan. So hindi na ako nagtuloy guys. So alam mo, bumalik ako dyan. So thank you.